Good morning, good morning. Mayap a abak pu kekayu, kaluguran Kapampangan, manuas tanang pinggan. Maghugas tayo ng pinagkainan. Exercise pa sa mga daliri. Alisin mo na yung sabon para paghugasan mo, hindi mahirap. Alisin mo na yung mga pinagsabunan, yung sabon. Po, bago banlawan. Unang banlaw.
Okay. Natapos na yung walang banlaw. Ikawalaw, ikalawang banlaw naman, ano po? Sunod na, ikalawang banlaw. Okay, ikalawa na. Kaibigan, ikalawang banlaw na siyempre. Alam nyo kailan dalawa, para malinis. Yan po ang aking natutunan. Nung araw nagtrabaho ko sa restaurant, naging dishwasher ako. Kaya natuto ko sa paghuhugas. Tapos naging busboy ako at naging waiter ako. Kahit pa paano, natuto. Kaya napaka-importante paghuhugas ng mga pinagkainan. Yan, kailangan dalawang beses. At saka sabunin mo ng gusto. Huwag kang magtipid sa sabon. Kasi pagkainan yan eh. Ginagamit mo araw-araw. Ano po, na, lagi nyo tatandaan yan. Nagtrabaho ko sa restaurant. Naging busboy muna, ano, tagahugas ng plato, dishwasher. Then naging busboy. Then naging waiter. Ganun po sa trabaho namin dun eh. Kumbaga sa trabaho ko restaurant, gusto nilang matuto yung mga empleyado.
Ano po? Gusto nilang matuto ng sunod-sunod na paglilinis. Yung bang kalinisan ba? Eh, sino ba naman ang ayaw ng kalinisan? Siyempre, pag restaurant, pagkain yan. Maselan yan eh, eh kung makita ka ng customer. Di po ba? Thank you for watching. Inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Isa po akong senior citizen, sixty-four. At stroke nose. Anim na taon. Kaya pag naghuhugas ka, exercise yan, bongga ito. Kamay, daliri, braso, balikat. Lahat yung gumagalaw na exercise. Magandang bagay ito eh. Nakatayo ka. Nakakatagal ka sa tayo. Isa pa ako P W D dahil yung tuhod ko ito. May punit sa gitna yan. Pero sa awat tulong ng Panginoon Diyos, nakakagawa pa tayo paghuhugas ng mga pinagkainan. Kagaya ng inyong nakikita ngayon. Sige po. Sana meron kayong natutunan. I-like ninyo. I-share ninyo sa iba. Kayo mga nasiyara, i-share nyo po sa iba. God bless us all. Thank you for watching. God is good. All the time. Sa panahon natin, na hindi magandang ating panahon, always, manalangin po kayo sa Panginoon Diyos upang tulungan po ang bansa natin laban sa iba't ibang problemang kumukulapol ngayon sa lipunan natin is about corruption. Hanggang dito na lamang po. Thank you for watching. Bye-bye! <laughs>